Tinatawag ko sa ngalan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Saan ka man naroon, pumarito ka at makipag-usap ka. Neveros na Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makamatamiak mekalernam. Sundin mo ako at sukuan, pumasok ka ngayon din sa katawan. Nak, sidak, paktus, kit, utios. Aba, aba, ub, aba, umal. Tingnan natin.
Aray!
O, tatanggalin o papatayin kita?
Aray ko! Aray ko!
Pagagalingin mo na?
Aray ko!
Isang tanong, isang sagot.
Aray ko!
Pagagalingin mo? Ha?
Aray ko!
Ineksa, exact, ikmak, mortal. Pagagalingin mo ito, sagot. Pagagalingin?
Aray! Aray! Aray ko!
Pagagalingin, hindi.
Aray ko!
Ublim, ublis, ublis. Panaksak sa mangkulam.
Aray ko po.
Pagagalingin mo na.
Aray ko.
Tatanggalin mo? Sige. Aprusam. Sige, aprusam. Pagpag. Sige, pagpag. Exact. Pwede tayo mag-usap para hindi kita masaktan. Ako ayaw ko din nais maggawin sa ito. Gusto ko lang malaman kung bakit mo kinukulam. Bakit kinukulam? Bakit?
Aray!
Bakit kinukulam?
Yung kuko ko! Aray ko! Yung kuko ko! Aray ko!
Bakit kinukulam?
Aray ko!
Galit, inggit. Galit, inggit.
Aray ko!
Sagot. Bakit nakulam? Oblim, oblis. Panaksak sa mangkulam.
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Pagagalingin mo na. Pagagalingin mo na.
Aray!
Isang tanong, isang sagot.
Aray ko!
Sige, tagtag. Pagpag. Ayaw talaga sumagot to eh. Kamag-anak, kapitbahay, malayo, kamag-anak, ano?
Aray ko!
Galit, inggit, inggit.
Inggit na kamag-anak.
Oh, inggit ka, kamag-anak ka, kamag-anak.
Aray! Aray ko! Aray ko!
Sabi na,
Ah, huwag naman po.
gagaling na ito.
Ah, opo.
Ha?
Opo.
Pagagalingin mo na.
Aray ko po.
O sige, pag tinatanong ka, makipag-usap ka sa akin, ha?
Ah, opo.
Anong dahilan mo? Bakit mo kinukulam? Sagot.
Ah, opo.
Anong dahilan? Galit, inggit.
Aray ko, aray ko, aray!
Hindi lang gusto kong mangyari.
Aray!
Galit, inggit.
Aray ko, aray ko.
Ayaw talaga masagot to. Gusto ko lang malaman sa iyo, bibig mo mismo.
Aray!
Galit, inggit.
Aray, aray.
Galit, inggit ang pagkakulam mo.
Aray.
Galit, inggit ang pagkakulam.
Aray, yung kuko ko masakit. Ako po ito.
Ayaw mo na.
Aray.
Sige. Patayin na natin to.
Aray. Aray.
Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, patayin ang mangkukulam na ito sa Diyos.
Ah.
Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere Nobis. Gising! Sino? Sino dapat? Patayin na kami. Ayan. Magagamot ka na ng doktor. Pantay na.
Yeah?
Oo.
Nakalas na po, nabaklas na. Sige, ibalik na natin sa kanya, no? Ganito ba? Ibalik po natin sa kanya yung nilagay niya, lahat ng sakit. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, kung sino man ang gumagaway at nagpapakulam, ibalik lahat sa kanya, no? Cruz Sancti Patris Benedicticus Sacrosit Mihilos non Dracos. Padre Rectus Satan Gupsa Dimikibanos ut Marakilibas Ipsibin na Nabibas Cruz Sancti Patris Benedicticus Sacrosit Mihilos non Dracos. Padre Rectus Satan Swadimikibanos ut Marakilibas Ipsibin na Nabibas Cruz Sancti Patris Benedicticus Sacrosit Mihilos non Dracos. Padre Rectus Satan Gupsa Dimikibanos ut Marakilibas Ipsibin na Nabibas. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka, Satanas, sa katawan na ito. Sa pangalan ni Jesus, I rebuke you, evil door. In Jesus' name, I speak the miracle. Saturare poteneto, saturare poteneto, saturare poteneto, perotas. Amen. Bumalik ka na sa pinanggalingan mo, Satanas. Ay, ay! Yun na, naibalik na. Anong lumabas sa katawan mo, nanay? Init, lamig, hangin, kilabot.
Kilabot, hangin.
Kilabot?
Opo.
Lahat. Okay, thank you. Lagi pong magdasal sa Panginoong Diyos at humingi ng tawad sa lahat ng pagkakasala. At laging magdasal at huwag makakalimot at magpasalamat sa lahat ng biyayang natatamo sa araw-araw. Okay, ano pa na? Ayan, ang panligo mo, atis saka lemongrass po, no? At